Ang videong animasyon bilang instrumento sa pagkatuto. Matatag Filipino 8, Aralin 2.6. Alam mo ba na sa likod ng mga paborito mong animated films ay may mga Pilipinong animator na nagiiwan ng tatak sa buong mundo? Tara, alamin natin kung paanong ang videong animasyon ay naging makapangyarihang instrumento sa pagkatuto. Sa kasalukuyan ay lingid sa kaalaman ng mga kabataan na ang mga pelikulang animasyon na pinanonood nila ay may mga Pilipinong animators na nakasabagi sa paglikha. Ilan sa kanila ay nagtatrabaho sa Pixar, Disney, Warner Digital Studios at iba pang kilalang kumpanya sa mundo. Isa sa pinakakilala ay si Nelson Bohol na naging bahagi ng pelikulang Finding Nemo, Cars Inside Out, Monsters University, Brave, Wall-E at Ratatouille. Si Virginia Jeannie Santos naman ay kabahagi sa paglikha ang Finding Dory, The Incredibles, Finding Nemo, Cars at marami pang iba. Isa pa ay si Armand Serrano na bahagi naman ng pelikulang Big Hero 6, Brother Bear at Lilo and Stitch. Bahagi naman ng Walt Disney bilang story artist si Josie Trinidad at kasama sa pagbubuo ng pelikulang Zootopia, Wreck-It Ralph, Tangled, and The Princess and the Frog. Isa pa sa Pilipinong animator ay si Avid Liongoren na kasama sa paglikha ng pelikulang Saving Sally o Sally at Hayop Ka, You Animal, na unang pelikulang animasyon na nakalahok sa Annecy Festival sa France at unang Pilipinong animasyon na binili ng Netflix. Samantala, ang animator na si Joey Mateo ay story artist sa pelikulang Bolt, Tangled, Zootopia at Wreck-It Ralph. May mga lumang pelikula na sa Pilipinas na nalagyan ng animasyon tulad ng Ang Panday Animated Series noong 1987, Isko Adventures in Animasia noong 1995, Ibong Adarna noong 1997, Dayo sa Mundo ng Elementalia noong 2008, RPG Metanoia 2010 at Urduja noong 2014. Ngunit lubhang magastos ang paglikha ng mga animated films noon. Sa pagsulpot ng mga bagong teknolohiya ay umuunlad na rin ang video animation sa Pilipinas. Noong Hunyo 10, 2021 ay ipinalabas sa Netflix ang animation na Trese na tumatalakay sa mga folkloritong Pilipino gaya ng aswang, nuno sa punso, kapre at iba pa.
Pinangunahan ito ng karakter na si Alexandra Trese na nakikipagsapalaran laban sa mga masasamang elemento sa mundo. Ang mga nasa likod nito ay mga Pilipinong sina Budjette Tan at Kajo Baldisimo. Noong 2022 ay inilunsad naman ng Epic Studios ang mga kwentong epic na nasa anyo ng animasyon at ipinalabas din sa Netflix. Nauna ang Alamat ni Maria Makiling na sinundan naman ng Oceana at panghuli ay ang Bernardo Carpio. Makabuluhan ang mga videong animasyon na ito sapagkat ipinapakita nito sa mundo ang kulturang Pilipino. Bilang instrumento sa pagkatuto, ang mga videong animasyon ay nakapupukaw ng interes ng mga mag-aaral at nalilinang ang makrong kasanayan na panonood at pakikinig. Bilang gawaing pampaaralan, kawili-wili ito para sa mga mag-aaral at dapat lamang matiyak na may magagamit silang gadget at may sapat na koneksyon sa internet. May mga software na rin na magagamit nila sa video editing at paglalapat ng mga angkop na musika at tunog. Sa tulong ng videong animasyon, hindi lang kaalaman ang natututunan ng mga mag-aaral, kundi pati ang pagkamalikhain at pagmamahal sa sariling kultura.